Lulutuin natin dito yung tinatawag sa amin na plantiya-plantiya. Kabricks, yan. Ito, yan.
Nice.
Lulutuin natin to. Napakasarap nito mga kabricks. Laga natin mga kabricks. Ito na mga kabricks, yan. Mamaya, pag maluto to, napakasarap nitong kainin mga kabricks. Ayan mga kabricks. Paluto na siya mga kabricks. Tingnan natin. Tingnan niyo mga kabricks. Munting taste na lang, maluluto na. Ang sarap ng amoy mga kabricks.
Napakaangas.
Napakaangas daw sabi ng anak ko mga kabricks. Ang bibig mga kabricks oh. Napakaliit ng bibig niya mga kabricks. Yan, maluluto na mga kabricks. Mama. Maya maya mga kabricks, samahan niyo kung kumain ito mga kabricks. Ito na mga kabricks. Luto na siya mga kabricks. Tingnan nyo ang laman nito mga kabricks.
Tubod na tubod ah.
Ito mga kabricks oh, napaka malutong ang laman.
Dapat
Okay na mga kabricks, ito na. Kain na tayo mga kabricks. Ito na oh. Wow.
Oh my God! Wow!
Sarap mga kabricks. At sabayan natin ng malinamnam na sausawan mga kabricks. Tara mga kabricks. Napakasarap nito mga kabricks. Ito lang ang pagkain ito. Balatan muna natin mga kabricks. Ito mga kabricks oh.
Ano, ano? Ano sa inyo? Natamimi kayo.
Napakakapal ng laman niya mga, mga kabricks. Shoutout nga pala sa nagbigay nito sa akin. Salamat. Salamat tayo na binigyan niya ako ng masarap na ulam mga kabricks. Binigyan na, binigay lang sa atin to mga kabricks. Napakasarap nito.
Binabalat nila ito mga kabricks bago kainin. Kasi <clears throat> makapal ang laman, ang balat nito, makapal. Makapal na ang balat pero makapal din ang laman. Tingnan mo mga kabricks, ang laman mga kabricks, no? Napakapal. Kaya comment nyo na sa baba mga kabricks kung anong tawag, kung anong tawag na isda nito sa inyo. Kasi tawag dito sa amin nito, tinatawag itong plancha-plancha. Ewan ko sa inyo kung anong tawag nitong isda na to mga kabricks. Paki-comment na lang sa baba mga kabricks para malaman natin kung anong isda, anong klaseng isda to sa lugar nyo. At baka, baka like and share na lang para sa inyo mga kabricks para malaman natin kung saan nakarating ang ating video na to. Shoutout pala kay Dutsley Motovlog. Tapos sa Team Squadron, shoutout pala ninyo. Sa inyong lahat yan mga lodi. Pakasupport na lang po ng kunting munting channel natin mga sa Bricks Tony Montalto sa F B ko at sa sa YouTube ko naman mga kabricks, Brixton Vlog T V. Kaya support naman mga kabricks sa munting channel natin mga kabricks. Wow. Wow.
Sa kita nito, hindi na natin.